Oh, okay yun na mayroon siyang eye-opener. Tama. Eh, marami akong mga kaibigan na mga teacher na ang edad ay nasa 28 na, may 23 na. Ang edad nga ng isa sa mga anak ko, teacher dapat yun, pero hindi nila nakatapos. Kaya lang may boyfriend siya, may boyfriend siya. Single mother, may isang anak, pero nagkahiwalay sila dahil may bisyo nga yung asawa. Ayan po ay nagtrabaho lang siya ngayon sa Robinson bilang janitress. Ano siya eh, second year college na nag-aral siya dati sa All Nation College. One sem lang siya doon, tapos nag-aral siya ngayon ng 2 years course, kakagraduate lang po. Eh, sa TESDA, TESDA. Yan po si Sarah, hindi ko naman yan inaano sa inyo, nasa inyo na lang yon ang pag-unawaan. Pero sabihin ko rin, at ang edad ni Sarah ay nasa ano na, bale 28. Oh. Kasi gusto ko rin na ang maasawa talaga ng mga anak ko, kasi tatlo yung anak kong babae, si Esther, si Sarah, si Mary Rose. Kalagitnaan yun si Sarah. Si Mary Rose may asawa ngayon na manager. Si Esther, single mother, pero may boyfriend din. Mabait daw yung boyfriend. Si Sarah ngayon ang walang tiyak na boyfriend. Ewan ko kung anong sitwasyon, pero mag-usap din kayo. Isa po yun sa mga Nirekomenda ko yan.
Magre-recommend ka na ba kay Sarah?
Pero na kay Sarah din yon. Hindi ko mo, anak ko siya, ay pinagtulakan ko siya doon kay Oo.
Kay Kenneth John.
Kasi maganda rin naman ang ano nito ni Kenneth dahil stable siya, palagay ko, mabait itong tao na to.
Magalang.
Magalang ito.
Magalang siya.
Oo. Professional to. Kahit bulag ito, ang pag-ibig kasi hindi naman bulag. Hello? At pagdating doon sa kabilang buhay, walang bulag.
Wala po.
Oo, mayroon kasing mata ang tunay na pag-ibig. <laughs> Tama ba ako, Kuya Brother? Eh, diyan muna ako. Ikaw muna, ikaw naman.
Okay lang. Eh, sige, <laughs> kung si Sarah i-recommend mo, eh, kausapin mo muna siya dahil ang magdidesisyon hindi ikaw.
Oh. Tama, tama. Kausapin ko nga siya.
Kausapin mo siya at makipag-ugnayan ka sa akin para ikukunik kita doon sa kanya.
Oo, oo.
Eh, ang hindi ko lang alam kung Sinabi naman niya na Christian ang gusto niya, hindi, ano.
Pero may anak si Sarah ha, ano na yan si Tanara, anak niya, nasa ang edad ay 8 years old na, grade 3, grade 3 na.
Okay.
Mabait din yung anak niya.
So, Kenneth, bale napag-usapan ka na namin sa YouTube channel bilang vlogger at nag-a-announce na po kami.
Mm.
Ang kaso, meron ng Father Dare, meron ng Father Dare dito na nagre-recommend na sana yung anak niya at kumbinsihin niya anak na magugustuhan ka niya para mabigyan ka ng pagkakataon na makapag-asawa at matinong bata at magkaroon kang anak.
Mm. Okay.
At bagamat meron na siyang ready-made na bata, mas maganda yon dahil sa maaring makapag-alaga na rin sa'yo. Kaysa yung ngayon ka palang gagawa,
Opo. Mm. Si Sarah po, Kenneth, para sa iyong karagdagang kaalaman, mabait na bata yan. Sa tatlong anak ko na babae, siya yung pinakamabait. Siya yung pinakamabait sa tatlo. Pito silang anak ko, apat ang lalaki. Nasa kalagitnaan ang mga babae. Panganay ko ay lalaki, ikalawa lalaki. Ang ika-anim, lalaki rin. Ang bunso, lalaki rin. Nasa gitna sila. Ako kasi ay 20 years akong naging pastor. At 5 years na akong bishop ngayon. 7 taon muna akong nagiging deacons. Kaya mabait sila dahil mabait din ako. Hindi sa pagbubuhat ng sarili kong bangko, wala akong nakakalaban. 14 years akong nagiging security officer bago ako naging pastor. Humahawak ko ng mga tao dyan sa Quiapo, 1988. Sa Union Bank Marikina, 1989. 5 taon ako dyan sa Union Bank Marikina.
huwag na masyadong habaan.
Marami pa akong...
<laughs> Huwag ano ba yan? Pati ba naman yun, hindi naman na
Hindi, sinasabi ko lang yung background ko konti. Pasensya na. Napaano ko lang kasi hindi pa...
Bakit ikaw ba ang nag-a-apply mag-asawa? Eh, hindi naman eh, bakit kinukwento mo yung banking-banking corporation mo?
Hindi naman. Hindi naman. Ang ibig sabihin kasi niyan, kung ano ang, kaya gaya na, pinakilala mo rin yung tatay ni Kenneth. Pinakilala ko rin ang aking sarili kay Kenneth kasi tatay ako ng babae. Eh, gaano kabait?
Eh sabi mo, ang pag-ibig ay walang bulag kung hindi nararamdaman.
Oo nga. Ang ibig sabihin niyan, Eh, kunting ano lang, hanggang doon lang aking background. Marami pa yan, pero hindi ko nahabaan kasi <laughs>
Alam, <laughs> okay. Alam mo, brother, ganito po 'yon. Oh, tama naman yung sinabi mo, walang mali doon.
ah,
Mapag-usapan ninyo sa panahon ng ano, namamanhikan.
oo.
<laughs> Pero
<laughs> Eh, yung pinakamaganda nga, makausap niya si Sarah, kausapin ko rin muna.
opo, ayan.
Oo.
Eh, ganito po 'yan. Pero ang mahalaga, ina-advertise na namin ikaw na bilang ikaw si Kenneth John na may kapansanan sa iyong paningin.
Mm. Oo. Mm.
At hindi ito bullying, Kenneth, no? Kasi kung sasabihin kong may kapansanan sa paningin at saka bulag, ang bulag kasi bullying yun.
Mm. Oo.
Binubuli mo ang tao. Pero kung babaguhin mo yung salita, may kapansanan sa paningin.
Totoo 'yun. Oo.
Kasi ang salitang bulag, harassment yun.
Ako, tanggap ko yung mga ganyan tao kasi lingkod, lingkod tayo ng Diyos.
Pero maganda yun, brother Maganda yun, Brother Tony, na siya ay naghanap ng asawa at wala siyang paningin, hindi na siya makakita ng ibang babae, ano?
Yun na nga, kaya inaano ko na yung sinisales talk ko na siya o ewan ko kung sales talking ba yun ang aking approach para magkakaroon siya ng 100%.
Oo. Medyo lang, medyo lang.
Pero para sa akin yun ha.
Mm.
Pero sa iyo, hindi pa 100%. Huwag mo ilagay Kenneth na 100%.
Ay, brother Kenneth, mas maganda dahil si Brother Tony Lagurin isang pastor at isang bishop at hindi ka dudugasan.
Oo. Kaya nga, sinasabi ko lang sa kanya dahil yun nga ang nakita ko.
Mm, oo.
Ayaw ko rin kasing maloko ang mga anak ko, kahit sino man sa kanila. Gusto kong umunlad sila na madali silang, pareho silang naglingkod sa Diyos. Yun ang gusto ko.
Oh, kilala ko si Sister Sarah.
Oo.
Bali ka-batchmate ng anak ko. Siya ay fourth year, yung anak ko ay third year.
Ay, oo nga, no? Si Peter.
Peter,
Ilang taon na ba si Peter?
26.
Ah, tama. Kasi si Sarah, 28 na.
Oo.
Na nung January. Kasi ano siya, January 28, 1996.
Gusto ko naman din na mai-recommend si Sarah, Sarah. Sana papayag siya.
Ah,
Kaya pag uwi mo, nandyan ba sa bahay ngayon?
si Sarah?
Oo.
Ay, hindi ko matiyak basta ang trabaho niya sa Robinson. Diyan sa Santa Lucia, malapit, kalapit.
Ang tanong ko, mahilig ba siya mag-boyfriend? Dapat alam mo bilang tatay.
Hindi, hindi kasi ano siya, tahimik lang, ayaw niyang ano, nag-aral, kakatapos nga lang niya sa 2 years course.
Hmm.
Nag-aral din siya.
Wala na yon, wala na yung 2 years course, 2 years course na yon. Tama na yung may pinag-aralan kasi siya na yung magbabantay doon sa shop.
TESDA, TESDA. Ah, oo, isa rin yun. Magagamit naman yung mga pinag-aralan doon sa opisina niya. O, shop ba yun?
Okay. Oo.
Opisina?
Ay, masahista.
Oo, yun. Oo.
Massager.
Oo.